Masisira ang bahay sa iyo, hindi sa iyo yung bahay ha. Kay Rosario ito. Bahay ni Rosario, wag mong sirain, magalit Tita Sario. Ang taga naman ng titang magbibidyo. <laughs> Pamangkin na ganun ang ugali, kaunting bagay. Alam mo, Mika, ayaw kitang isama kasi umuulan. Ay, naku, di mo alam. Nanonood ako nung ano eh. Ano ba nangyayari?
Oh, halika na, halika na. Halika na, dali. Maglalaro na lang tayo, halika. Ano gusto mo laro? Mag-color tayo. Halika na. Maglaro tayo, Barbie, dali. Hindi na iyak, Mika. No! Sino nag-away?
Ay, hindi.
Inaway ni nanay, hindi na. Inaway ni nanay. Anong gusto mo? Ubus na yung donut mo? Pinamigay ni nanay. Nanay. Ni nanay niluluto. Hi!
Ganun ni...
Tama, hi! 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 O, dali na, nay. Nag-hi na kami. Nanay!
Hi, Mami!
Hi! Umiyak ako, Mami.
Hi, Mami!
Naubos na yung Dunkin' Donut mo, Mami.
Huwag mo na balawan yan ha, para maganda.
Naubos ang Dunkin'.
Bibili ulit tayo.
Ano walang busiyan pa?
Meron ka pang Dunkin' doon?
Dapat magpa... Wala na, inubos na niya kanina. Antok lang ito eh.
Buhok lang naman eh.
Antok lang yan eh.
Eh, mabango naman, hindi.
Paypay na lang. Gusto mo paypay?
Para pero highlights yun sama.
Antok lang yan.
Aba, nag-cutex ka pala. Kainin yung cutex.
Huwag mo isusubo yan ah.
Magka-tricycle tayo dyan ng kulay.
Okay na.
Sa pinagawa natin.
Hindi, saan na ba yun?
Bye-bye ka na, bye-bye. Mami, hindi na kami iyak.